Grabe, mga Kapinoy Hugot TV. Alam nyo ba na sa kabila ng matinding bashing na natatanggap ng DonBelle, buong tapang na ipinost ni Donny si Belle na sobrang saya at blooming? Kung fan ka ng DonBelle, siguradong kikiligin ka at ma-inspire sa ginawa ni Donny ngayon. Kaya huwag kayong aalis dahil ikukwento ko ang buong detalye dito lang sa Pinoy Hugot TV. Sa mundo ng showbiz, hindi maiiwasan ang mga bashers at kontrobersya. Pero kakaiba talaga si Donny Pangilinan pagdating sa pagprotekta at pagpapakita ng pagmamahal kay Belle Mariano. Sa pinakabagong post niya sa social media, proud na proud niyang ipinakita si Belle na sobrang saya, full of positive vibes, at halatang in love. Hindi ito basta simpleng post lang, dahil alam ng mga fans na recently, may mga kumalat na negative comments at bashing tungkol sa DonBelle. Pero imbes na manahimik o umiwas, pinili ni Donny na ipakita sa lahat na mas matatag sila at hindi nila hahayaang sirain ng negativity ang relasyon at partnership nila. Isa itong matinding patunay na walang makakapagpabagsak sa kanila basta magkasama silang dalawa. Sa larawan at video na ibinahagi ni Donny, makikita si Belle na parang hindi apektado ng anumang negativity. Nakasmile siya, sobrang saya at fresh, na para bang sinasabi sa mga bashers, "Hindi nyo kami kayang sirain." Ang mga comments ng fans ay punong-puno ng suporta, "Solid DonBelle forever. Kinikilig kami sa inyo, at grabe Donny, ang tapang mo talaga para kay Belle." Maraming netizens ang humanga sa ginawa ni Donny dahil sa panahon ngayon, maraming artista ang takot mag-post ng kanilang love life o special someone dahil sa takot sa bashers. Pero si Donny, pinatunayan na hindi siya natitinag at mas gusto niyang ipaglaban ang happiness ni Belle kaysa magpadala sa negative energy. Kaya naman trending agad ang post na ito at umani ng libo-libong likes at shares. Bukod pa dito, mas naging inspirasyon ang DonBelle sa kanilang mga fans. Maraming nagsabi na sana lahat ng lalaki ay may tapang at respeto tulad ni Donny, at sana lahat ng babae ay kasing strong at positive vibes ni Belle. Dahil dito, mas lalo silang minahal ng DonBelle Nation at mas dumami pa ang supporters nila. At yan ang buong kwento, mga Kapinoy Hugot TV. Kahit anong bashing, walang makakapigil sa DonBelle sa pagpapakita ng tunay na pagmamahalan at saya. Kaya kung na-inspire ka sa tapang ni Donny at sa good vibes ni Belle, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para updated ka sa lahat ng DonBelle updates. Dito lang sa Pinoy Hugot TV, kung saan ang kwento ng pagmamahalan ng paborito mong love team ay laging bida.